Diskarte ni Madski. Malupit po talaga sa chicks. Kahit sino pong chicks. Kahit sinong chicks, inaano po niya. Ayan po. Ito po yung crush ni Madski. Lupit, lupit talaga, bro. Lupit mo, boy! Ayan, diskarte ni Madski yan. Oh, ayan.
Yan ang ano namin, group leader.
Magaling. Ang galing po yan. Pero anong masasabi mo sa bago mong nakilala?
Ah, maganda siya.
Maganda. Ano pa?
Mabait.
Nakuha mo ba yung number?
Kukunin ko pa lang.
Pumayag kaya?
Baka siguro.
Tanong mo. <laughs> Wala ko na. <laughs> Shit! Kinuha pa yung... Binigay pa yung number dun sa chicks. Tingnan mo naman. Tingnan. Ayun, ayun yun, nakabayad.